Oh, so eto mga bossing, tingnan nyo ha, kung yung sinapit natin dyan sa China at yung sinapit ng ibang mga bansa na meron ding claim dyan sa karagatan na yan, tingnan natin, ikumpara natin. Tapos, sabihin nyo sa akin, galit ba sa atin ng China o mahal tayo ng China? O, panoorin ninyo itong ano na ito, balita na are.
Literal na nagkiskisan ng mga barko ng Pilipinas at China habang nagre-resupply.
Ulit ha, literal na nagkiskisan. That's the correct term, kiskisan. Kasi makita mo naman, pagbanggaan, ganun, boom, ganyan. O, nakita nyo naman, kiskisan lang yan. Kasi bumangga, kumiskis lang na ganun yung likod. Tapos yung isa naman, kumiskis lang din. So violent na violent na violent na talagang dating sa atin nun. Na parang dati hinaharang lang tayo. Ngayon binabangga na tayo. Ay, grabe ang China sa Pilipinas. Gusto tayong patayin. Gusto na tayong sakupin. O, tingnan ninyo.
Mission ng Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Dalawang insidente po yan. Ang una ay ang pagsagi ng China Coast Guard Vessel 5203 sa mas maliit na Unaizah May 2, ang barko na chartered ng Philippine Navy para po sa resupply mission. Ang pangalawa ay ang kiskisan ng isang Chinese Maritime Militia at ng Philippine Coast Guard Vessel BRP
Yan ha, kita nyo ha. O yan, banggaan ba yan? Kiskisan. Yung isa kanina, banggaan ba yon? Kiskisan. O sige, panoorin pa natin.
Cabra. Kaagad nag-file ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Pero ang China giniit na ang Pilipinas ang nagmaneobra
O, sabi ng China, Philippines is making dangerous moves. Kasi makikita mo naman eh. <laughs> Itong barko, halos nakahinto na yung barko natin papunta sa direksyon niya. So, sinong nag-initiate? Oh. Patay. Ginamit kasi natin yung rules of EDSA eh. Yung rules of EDSA kasi, kahit mali nung isang sasakyan, basta sa likod ng tama niya, panalo siya. Kasi nga, ibig sabihin, binangga mo ko, kaya nga sa likod yung tama ko eh. Kasi kung ako bumangga sa'yo, di sana, yung nguso ko, yung tumama dyan sa katawan ng sasakyan mo. Di ba ganon? Oh, so yan, makikita mo, according to China, again ha, disclaimer, ako po ay hindi pro-China. Mahilig po ako sa siomai, sa siopao at sa hoisin sauce nila. Madalas po ako nandiyan sa Binondo, sa Waying at saka sa Yingying. Pero mas masarap po sa Yingying kaysa sa Waying. Sa Waying wala nang kwenta. Sa Yingying, favorite namin dyan ni Senator JV Ejercito. Oh, sobrang paborito ko dyan yung pork buns nila.
Pakasarap nun, no? Kung meron dito kumakain ng Tim Ho Wan, yung paborito natin matamis-tamis na pork bun nila, meron sila nun doon sa Ying Ying dyan sa may Dasmariñas sa Binondo. Ang sarap nun. Tsaka talagang authentic ba? Authentic. Oh, at saka ang aking cellphone ay made in China po ito. Oo, kaya ako po ay hindi galit sa kanila. Galit ako sa mga ginagawa nilang pangbubuli. Pero hindi po ako, tayo po ay patas. Tayo po ay ini-expose lang natin dito yung mga mali. Hindi porket kakampi natin, bayan natin, eh kukonsintihin mo na kasi baka maya eh konsinti tayo ng konsinti, mas malaki palang problema ibibigay sa atin ng pagkukonsinti sa atin.
Ng delikado at naging dahilan daw ng banggaan. Pero kung titingnan mo ang kasaysayan, ang China ang may mas malawak na karanasan sa ramming o yung pagbunggo ng mga barko. Katunayan, ayon po sa dalawang maritime NGOs, sadyang nilalagyan ng reinforcement ng China ang
So China nagre-reinforce talaga ng kanilang mga barko, lalo na yung harap. Bakit nila nire-reinforce yun? Oh, to, makikita nyo.
mga bow o yung harap ng kanilang mga barko. Ito po, para talaga sa mga ramming operation. Ayon sa Institute for Maritime and Ocean Affairs, itong ginagawa sa harap ng mga barko ng Chinese Coast Guard at ng Chinese Maritime Militia para pambunggo sa kanilang mga kalaban. Ayon naman sa grupong Sea Light, isang maritime NGO ng mga Standard University o Stanford University researchers, ang tactic na ramming ang ginagamit ng China sa kanyang gray zone operations
Ayun, oh. So ang China, meron talaga silang tactics sa kanilang playbook na ramming. Ibig sabihin, ramming is the act of deliberately colliding with another ship in order to damage it or disrupt its operation. Question. Doon ba sa nakita nyong mga kiskisan kanina, may ramming ba doon? Meron ba doon na nakita nyo na talagang deliberately they collided with another ship to damage it or disrupt its operations? Na-damage ba nila yung barko in a sense na decapitated na to para hindi matuloy yung kanilang operations? Diba? Parang wala naman kasi sa nakita natin, kiskisan lang yun.
para raw masindak yung mga kalaban nang hindi umaabot sa gera.
Ayun. So talagang tactic ito, yung pagbobomba ng tubig, yung pangbabangga, kasi nga kapag ka gumamit ka na ng baril, bala, Kanyon, gera na yan. Ibang usapan na yan.
Maraming barko raw ng Chinese Maritime Militia ang sadyang pinatibayan ang nguso para pambangga. Isa pang taktika raw ng China ay ang bow crossing o yung delikado at biglaang pagmaniobra sa harap ng kalabang barko para ito'y masindak. Yun lang, minsan nagresulta raw ito sa banggaan. Ayon sa grupo, strategy ito ng China para makontrol ang karagatan nang hindi umaabot sa bakbakan ng mga magkabilang panig.
O ibig sabihin, if this is already a strategy to intimidate at hindi mag-cause ng gera, Chinese ayaw ng gera. Tama? Ayaw ng mga Chinese ng gera. Ang gusto ng mga Chinese, umalis tayo dyan dahil kanila yan. Ang gusto natin, umalis sila dyan dahil atin yan. So usapin ito ng pagpoprotekta ng kanya-kanyang soberanya. Soberanya natin, soberanya nila. O, si Liza Soberanya. Oh, so yun po ang nangyayari dyan. Ngayon, malilinawan kayo rito.
May ilang beses nang nangyari po itong mga sadyang ramming incidents. Nung
Ay, ramming incidents between the Viet Congs and the Chinese sa South China Sea. Panoorin nyo.
May 2014, nagkaroon po ng tensyon sa pagitan ng Vietnam at ng China nang magpadala ng oil platform ang China sa Exclusive Economic Zone or EEZ ng Vietnam. Ito ring video na ito nilabas ng Vietnam Foreign Ministry. Ganon din ang kwento, paulit-ulit na pagbangga noon pang
No, ayan. Ayan ang bangga. Oh, ayan, nakita niyo yung video, nakikita niyo? Oh, ganyan po pag binangga. Ginawa ba sa atin ng China yan? Doon sa dalawang instance na nagkiskisan tayo, ginawa ba ng China sa atin yan? Ngayon, love tayo ng China o hindi? Oh, medyo love niya tayo kasi hindi niya ginawa yan eh. Alam niya, kawawa naman itong mga Philippines na to. Maliliit lang yung mga bangka nito. Eh. Kiskis-kiskisin lang natin. Intimidate lang natin yan. O, di ba?
2014. Makikita mo nga yung mga yupi-yuping bakal dahil po sa banggaan. At meron pa
Ano, kita mo si Kuya, Putya, nahimatay pa. May ganyan ba sa atin? Kita mo yung ang dami nga natin media. Saan ka naman makakita nag-ooperate tayo may media? Oh, kasi may gusto tayong palabasin.
mga casualties. Kahit ang Japanese Coast Guard kinalaban na rin ng Chinese Maritime Militia. Kuha po itong taong 2010 sa may Senkaku Islands dun po sa bandang Hilaga naman. Ang Minjinyu 5179, walang kabog-abog na binangga ang Japanese Coast Guard ship. Ang Japanese Coast Guard ship na ang umarangkada para lang
Ayan o, ganyan pag binangga, boom, ginaganon talaga. O, kita nyo? O, nangyari ba sa Pilipinas yan? Hindi. Umiyak ba ang Japan?
Umiyak ba Vietnam? Hindi naman.
Makalayo. Pero in fairness, bagamat sila ang pinakamadalas gumagamit ng taktikang ito, hindi lamang po ang China ang gumagamit ng ramming. Naglabas din ng China ng sarili nitong video na nagpapakita daw ng pagraram ng isang Coast Guard vessel sa kanila naman. Ito naman, video na inilabas ng Indonesian Navy na nagpapakita ng pagbangga sa kanila ng Vietnamese Government Fisheries Surveillance Vessel.
Boom! O ayan o. O kita mo, sabi ng China, yung Vietnam, which is yung nasa kaliwa, binangga sila. Ganyan na ganyan yung maneuver eh. Nung bangka natin, di ba? O di sinong bumangga? Tayo o sila? Tayo bumangga ron. Kita mo to, talaga sinagasaan nila. Ganyan magbangga. Sabi ko nga sa inyo eh. Pag nakita nyo yung mga videos na to, mafe-feel nyo na love pa tayo ng China. Kasi hindi pa siya ano eh, hindi tayo talaga ginugulpi. Kumbaga, kita mo tong banggaan na to.
Sinisita raw ng Indonesian Navy ang mga illegal na Vietnamese fishermen nang banggain sila nitong barko ng Vietnam. Sa galit po ng mga Indonesians, naglabasan ng mga baril at pinagpupukpok ng mga tripulante ang barko ng Vietnam. Ayan po. Oh, galit.
O, nakita mo, o, pukpukan lang yan. O, walang barilan, may baril lang pero walang putukan. Pukpukan lang yan ng ano, ng ilaw.
Galit. Awa ng Diyos, hindi ito humantong sa barilan. Ito nagiging low-intensity conflict ng mga magkakaribal na barko, ng mga magkakapitbahay.
O, nakita mo, anong sabi ni Ed Lingao? Hindi, ulitin ko to ng buo mamaya. Gusto ko kasing reaction ng to blow by blow eh. Sabi ni Ansja, ulitin ko yan mamaya. Makikita nyo, sinisira lang nila. At ano yung term na ginamit ni Ed Lingao doon? Ano yung term na ginamit?
Ito humantong sa barilan. Ito nagiging low-intensity conflict na
Oh, ang tawag daw nila dito is low intensity conflict. Mantakin mo, low intensity conflict lang ito. Talagang banggaan to, siraan ng buhay. Tapos yung sa Pilipinas, gumanon lang, sumanggi lang ng konti. Pucha, parang ano na yun, sinasakop na ang bansang Pilipinas.
ng mga magkakaribal na barko, ng mga magkakapitbahay na bansa.
O, ulitin natin ha, o sa inyong, hindi ko na to puputulin para lang makita nyo. O, tapos i-feel nyo, ano ba yung i-visualize, ano ba yung nangyari noong nakaraan? Tapos tingnan nyo itong mga banggaan na to, tapos tanungin nyo yung sarili nyo. Kaaway ba tayo ng China o hindi?
Pilipinas at China habang nagre-resupply mission ang Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Dalawang insidente po yan. Ang una ay ang pagsagi ng China Coast Guard Vessel 5203 sa mas maliit na Unaizah May 2, ang barko na chartered ng Philippine Navy para po sa resupply mission. Ang pangalawa ay ang kiskisan ng isang Chinese Maritime Militia at ng Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra. Kaagad nag-file ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Pero ang China giniit na ang Pilipinas ang nagmaneobra ng delikado at naging dahilan daw ng banggaan. Pero kung titingnan mo ang kasaysayan, ang China ang may mas malawak na karanasan sa ramming o yung pagbunggo ng mga barko. Katunayan, ayon po sa dalawang maritime NGOs, sadyang nilalagyan ng reinforcement ng China ang mga bow o yung harap ng kanilang mga barko. Ito po, para talaga sa mga ramming operation. Ayon sa Institute for Maritime and Ocean Affairs, itong ginagawa sa harap ng mga barko ng Chinese Coast Guard at ng Chinese Maritime Militia para pambunggo sa kanilang mga kalaban. Ayon naman sa grupong Sea Light, isang maritime NGO ng mga Standard University o Stanford University researchers, ang tactic na ramming ang ginagamit ng China sa kanyang gray zone operations para raw masindak yung mga kalaban nang hindi umaabot sa gera. Maraming barko raw ng Chinese Maritime Militia ang sadyang pinatibayan ang nguso para pambangga. Isa pang taktika raw ng China ay ang bow crossing o yung delikado at biglaang pagmaniobra sa harap ng kalabang barko para ito'y masindak. Yun lang, minsan nagresulta raw ito sa banggaan. Ayon sa grupo, strategy ito ng China para makontrol ang karagatan nang hindi umaabot sa bakbakan ng mga magkabilang panig. May ilang beses nang nangyari po itong mga sadyang ramming incidents. Noong May 2014, nagkaroon po ng tensyon sa pagitan ng Vietnam at ng China nang magpadala ng oil platform ang China sa Exclusive Economic Zone or EEZ ng Vietnam. Ito ring video na ito nilabas ng Vietnam Foreign Ministry. Ganon din ang kwento, paulit-ulit na pagbangga noon pang 2014. Makikita mo nga yung mga yupi-yuping bakal dahil po sa banggaan at meron pa mga casualties. Kahit ang Japanese Coast Guard kinalaban na rin ng Chinese Maritime Militia. Kuha po itong taong 2010 sa may Senkaku Islands dun po sa bandang Hilaga naman. Ang Minjinyu 5179, walang kaabog-abog na binangga ang Japanese Coast Guard ship. Ang Japanese Coast Guard ship na ang umarangkada para lang makalayo. Pero in fairness, bagamat sila ang pinakamadalas gumagamit ng taktikang ito, hindi lamang po ang China ang gumagamit ng ramming. Naglabas din ang China ng sarili nitong video na nagpapakita daw ng pagraram ng isang Coast Guard vessel sa kanila naman. Ito naman, video na inilabas ng Indonesian Navy na nagpapakita ng pagbangga sa kanila ng Vietnamese Government Fisheries Surveillance Vessel. Sinisita raw ng Indonesian Navy ang mga illegal na Vietnamese fishermen nang banggain sila nitong barko ng Vietnam. Sa galit po ng mga Indonesians, naglabasan ng mga baril at pinagpupukpok ng mga tripulante ang barko ng Vietnam. Ayan po.
Oh, galit na galit. Awa ng Diyos, hindi ito humantong sa barilan. Ito nagiging low-intensity conflict ng mga magkakaribal na barko ng mga magkakapitbahay na bansa.
Ayan, palakpakan.